Nagulpi ang ilan nating mga kababayan po dyan sa Thailand.
My goodness!
Sa video na makikita ang pagkuyog ng dose-dosenang mga Thai ladyboys sa isang trans-Pinay. You know, maski may pulis na, Thai police ay tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa nilang pambubugbog.
Oh, come on, man.
Saan ba ito nangyari? Sukhumvit sa Thailand, sa Bangkok. Nako. Kausapin natin si Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega. Magandang umaga po, Usec Ed.
Magandang umaga. Magandang umaga.
Opo, may update po sa nangyaring pambubugbog sa isang Pilipino po dyan sa Thailand.
Well, actually, ano eh, altercation.
Usec?
Eh, mula ng March 1 pa, merong alitan yung isang Philippine tourist doon, mga transgender.
Opo. Hmm.
Sa mga Thai transgender, tapos nag-aaway-away na sila sa isang hotel. Tapos nung March 4, nagkaroon ng brawl.
Oh. Aha.
Awayan, no?
Opo.
Tapos ang nangyari dyan, well, may mga newspaper reports na 20 ang Pilipino. Actually may apat na involved, no?
Opo.
Nagkaroon ng physical altercation. May tatlong Filipino transgender na nakipag-away sa dalawa, tapos lumaki.
Oh.
Tapos tuloy, yung mga Thailanders bumawi, gusto nilang pagtulungan yung mga ibang transgender na hindi naman kasama sa away.
Oh.
So ang latest situation ngayon, tulong ng embassy natin, ito na tayong kababayan na naimbestigahan for assault and battery kasi sinaktan nila yung isang Thai transgender.
Oh. Hmm. Aha. So kumusta na po sila ngayon?
Ito naman,
So kumusta na po sila ngayon?
ano ba, nasa police station, no? Yung, may isa naman tayo Pilipino, siya naman ang nagpa-file ng kaso dahil inosente lang to sa hotel, tapos inattack ng mga transgender na Thailand.
Aha.
So, yun ang situation we're going to, ang ginagawa ng embassy, sinusubukan na lang na maayos na pauwi na lang yung mga Pilipino.
Oh, ba't po puputol siya? Opo. Oh. Hmm.
Yung mga ibang Pilipino na hindi kasama sa gulo, yung transgender, umalis na ng hotel nila or umuwi na, no?
Hmm.
Hindi naman sila OFW, hindi naman sila workers, yung mga tourist.
Hmm. Hmm.
Kaya
Opo. Usec, ano pong assistance na pwede nating maibigay dahil meron daw nasira o sinirang mga passport?
yun ang nangyari.
Philippine passport?
Isa sinira yung passport niya, oo, kung kay ano, yung ibang apat. No, pero yun, madali yun. Inayos na ng embassy, bibigyan ng travel document para makita sa Pilipinas. Yung sinira ng passport, hindi naman siya kinakasuhan.
Hmm.
Siya nga yung biktima eh. Siya nga yung biktima. So, hinihintay lang ng embassy yung clearance para makauwi na siya. Kasi siya yung gusto mag-file ng kaso, no? Laban sa umattack sa kanya. Yung iba hindi sila passport pero lumipat silang hotel kaya kailangan kunin pa yung kanilang mga gamit, eh, inaayos ng police station, no? So, nananawagan ako sa kababayan natin, maganda naman ang reputation natin sa abroad.
Okay.
Sumunod lang sa local law at siyempre, pag-away sa mga local, no? Mga local na citizen, lalo na kasi kung tama pagkaintindi niya, yung mga turista lang yan. May nagsispeculate na nanonood sila for alam mo na, no? Yung sex industry doon.
Aha.
Eh, ibang bansa yan. So, isa pang ano yan na importante sa issue na to. So,
Okay.
at any rate, may apat na involved na Filipino. Yung isa siya yung kumakaso ng foreign case. May dalawa na kinakasuhan pero dahil hindi sila nag-object sa charges, parang inaamin nila, para mabilis na, para matapos na at baka report na lang. Tapos yung isa, original investigate, pero walang kaso, walang charges, walang ano. Malaman natin itong linggo may hearing eh.
Opo, opo.
So, sige lang po yung update.
Sige po. Yusek, abiso na lang po sa ating mga kababayan. Lalo na yung mga, opo,
Mga kababayan, no, sikat ang Pilipinas sa ibang bansa dahil ko nga po eh.
nagtatrabaho dyan, nagtatrabaho, nagtatravel dyan sa Bangkok. Go ahead po.
Opo, mga kababayan, sikat tayo mga Pilipino sa ibang bansa dahil sa trabaho ng ating mga kababayan, na magandang relasyon natin sa ibang bansa. So, pag nasa abroad kayo, remember, you are guest in that country at sunod lang sa batas. Ganun pa man, kung may problema, nandiyan ang pamahalaan, nandiyan ang embassy, yung ibang mga ahensya ng gobyerno, para tumulong sa inyo tulad ng nangyari sa Thailand. No? Walang labor office doon, walang DMW attaché, no? So, ito muna in charge yan. Advice ulit, ingat din, avoid kasi ayaw natin nangyari dito na may death threat sa mga Filipino transgender, kaya umalis na sila ng Thailand. No?
Okay, sige po. Maraming salamat, Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega.
Thank you.
Opo. Yan, malinaw.